Hello, what's up mga kumare kong tigang? Itong YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas, at talaga namang positibong positibo. It's me, Rico Mori twenty twenty-five, and welcome back to my channel! Mabuhay! And for today's video po ha, mga kumare kong tigang, eh eto. Due to insistent public demand, eh tayo po'y gagawa ng isang napaka-powerful po na ritual at isang gabay po ha, mga kumare kong tigang, na yun na nga, magpapalakas ng ating mga ginagamit na mga pampaswerte, mga mutya-mutya, anting-anting, o yung ating mga lucky charms. Talaga ba? Paano yan? Yun na nga po ha, mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung paano natin papalakasin ang ating mga ginagamit na mga pampaswerte, eh panood nyo lamang po ang video kong ito. O, siya, go mga kumare kong tigang. Ah, ano, tigang pa ba kayo? <laughs> Oh, so yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. At ngayon nga po ha, mga kumare kong tigang, for today's video ay eto. Tayo ngayon ha, mga kumare kong tigang, may share lamang po ng isang gabay, isang napaka-powerful po na ritual na pwede po natin gamitin. Na yun na nga, pampalakas po na mga ginagamit natin ng mga kagamitan o yung mga pampaswerte o yung mga mutya-mutya, mga anting-anting o yung ating mga ginagamit na mga lucky charms. Talaga ba? Kayo po ba, ha, mga kumare kong tigang, paano ba kayo nagpapalakas ng mga ginagamit yung mga mutya o mga pampaswerte dyan? Nako, baka naman kayo ha, mga kumare kong tigang, katulad po ng iba na pagka, halimbawa, pagkatikha po ng mga pampaswerte niyan, yung mga mutya-mutya po ninyo, eh kung saan-saan nyo lang po itinatambak o pinagsasaksak. Nako, alam nyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na ang ating mga ginagamit na mga, yan, mga mutyang ganyan, mga pampaswerte o anting-anting, eh pwede pong matulog yan. Natutulog yan ha, mga kumare kong tigang, kapag hindi po natin sila nire-re-energize. Kailangan po ha, mga kumare kong tigang, eh reactivate po natin ang power po nila para sila po'y gumana at magbigay sa atin ng kaswertihan. Nako! At yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, tayo po ay mag-share ngayon ng mga ilang gabay po kung paano natin mas palalakasin pang mga ginagamit natin ng mga mutyang yan. Paano? Nako, napakasimple lang po ha, mga kumare kong tigang. Marami pong pamamaraan. At isa po ito na mga i-share ko sa inyo. Yan, katulad po nito ha, mga kumare kong tigang, ito po ay isa sa po sa pinaka-powerful na pagpapalakas po ng ating mga ginagamit ng mga pampaswerte o yung mga mutya-mutyangang yan. Paano? Yan, katulad po nito ha, mga kumare kong tigang, ang isa pong pamamaraan para mapalakas po ulit natin ang ating mga ginagamit ng mga pampaswerte o mga lucky charm. Eh ganito po ha, mga kumare kong tigang. Yan po ha, mga kumare kong tigang, ay palakasin po natin ng ating mga personal na panalangin. Tayo po'y mag-alay dyan ng panalangin ha, mga kumare kong tigang. Magpetisyon po tayo dyan at tayo po'y humiling. Ulit ha, mga kumare kong tigang. Halimbawa, baka naman yung mga papaswerte nga po ninyo kung saan saan nyo nga lang po pinaglalagay na at pinagsisiksik. Eh nako, matutulog talaga yan. So ang gawin nyo po ha, mga kumare kong tigang, kunin nyo po sila. Tapos yan po ha, mga kumare kong tigang, ay dasalan nyo po ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya. Pagkatapos po ha, mga kumare kong tigang, yan po ibilad nyo lamang po sa sikat ng araw para ma-re-energize po ulit ang power po nila.
At yan po pwede po natin gawin na mga kumare kuntigang tuwing araw ng Martes o Biyernes. At tuwing kabilugan ng buwan. Tuwing full moon po ha mga kumare kuntigang, pwede nyo pong gawin yan. Yan, katulad po nito ha mga kumare kuntigang, yung mga ginagamit po natin dito ng mga pampaswerte o yung mga lucky charm natin, mga mutya. Katulad po nito yung ating mutya ng langka. Yan. Tapos ito pong ating mutya ng Corazon de Jesus, tapos yung ating pong Trinity o yung ating mutya ng Nyugnyugan, tapos yung ating mutya ng Duhat, ha mga kumare kuntigang, available po yan. Tapos meron din po tayo dito bago ngayon yung ating mutya ng Kabibe. Mutya ng Kabibe po na yan, o, tinan nyo. Oh, mutya ng Kabibe po ito ha mga kumare kuntigang. At ito po ay available po ngayon. Sa mga gusto po makaatikha po itong ating mga pampaswerte dito, mga mutya ha mga kumare kuntigang, available po siya at pwede po kayo mag-P M sa akin para kayo po'y makaatikha po nito. So ganyan po ha mga kumare kuntigang, dapat po meron din po kayo katulad po nito yan. Ano ba yan? Yung salangan po natin. Dito ko po isinasala kasi ha mga kumare kuntigang yung mga mutya natin na pinalalakas o nire-re-energize. Ito, katulad po nito ha mga kumare kuntigang, ito po yung tinatawag na yung shell ng lapas. Lapas ng shell o yung ano po to, abalone shell. Yan. Meron naman pong na-order po nito ha mga kumare kuntigang sa online po o sa mga sa mga pet shop. Pero silang mga tinitindang ganito, yung mga abalone shell na katulad po ito o yung shell ng lapas. Yan. Kumuha po kayo nito, tapos yan, katulad po ito, halimbawa ito, papalakasin natin itong ating mutya ng langka. So ganyan po. Ilalagay lang po natin yung ganyan sa salangan po niyo. Pwede naman kayo maglagay halimbawa sa isang platito lang o sa isang tasa. Kung wala naman kung ganito, pwede naman po kahit ano yung basta't may patungan lang po kayo. Tapos kayo po'y kumuha lamang po ng asin. Asin! Yan. Siyempre kasi yung mga ano natin, pampaswerte natin, kailangan i-re-energize po kasi natin yan. So lalagyan natin siya ng asin. Uhugasan natin siya sa asin. Yan, ganyan po. O. Lagyan nyo ng konting asin. Ito, ganito. Actual po natin ito gagawin na, mga kumare ito, kaya i-demo natin sa kanya. Yan. O, ito po yung ating mutya ng langka. Hugasan nyo lamang po yan sa asin. Hugasan nyo ganyan. O, yan. Kuskusin nyo lang po para kung halimbawa kung yan po yung naka, kumbaga naka-imbibe ng mga negativities o halimbawa siya po'y medyo parang nanghihina na, palalakasin ulit natin siya. Yan. Kuskusin nyo lamang siya o ibabad lang natin, hugasan natin sa asin. Pagkatapos po, ha, mga kumare kuntigang, ito po ay ibilad lang po natin sa sikat ng araw o sa sinag ng buwan tuwing full moon po, ha, mga kumare kuntigang. Kayo po'y mag-alay po dito ng isang panalangin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya at isang Ama Namin. Yan pong dadasalin po ninyo, ha, mga kumare kuntigang. Tapos magpetisyon po kayo at kayo po'y humiling. Humiling ulit kayo dito, ha, mga kumare kuntigang, na gumana po ulit siya para kayo po'y swertihin ulit. Ah, ganun po ha, mga kumare kuntigang. Pagkatapos, kunin na siya. Yan. Tapos itago nyo na po ulit siya, ha, mga kumare kuntigang. At ang isa pa pong napakainam na pamamaraan, ha, mga kumare kuntigang, na pagpapalakas ng ating mga ginagamit ng mga mutyang yan, eh yung paghuhugas po nito at pag-re-energize po sa mga tubig ulan. Yan, kayo po'y mag-ipon lamang po ng mga tubig ulan, tapos ibababad nyo lamang po yung mga mutyang yan sa tubig ulan. Pagkatapos, yan po'y pasinagan nyo lamang po sa sinag ng buwan. Halimbawa, pag full moon po o new moon.
Yun, ganun lang po. At hayaan nyo lamang po siya dyan ng overnight. Tapos, kinabukasan po, kunin nyo na po siya. Tapos, ilagay nyo po muna sa altar. Tapos, magdasal pa rin po kayo ng isang ama namin sa Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Pagkatapos, pwede nyo po siyang gamitin ulit. Ganun lang po ha, mga kumare kong tigang. Napaka-simple lang naman po yung pamamaraan. At syempre, dapat po yung mga ginagamit nga natin, mga pampaswerteng yan, dapat po yung kinakausap natin yan. Kasi yung iba po sa mga ano, mutyang yan, katulad po ito ating mutya ng laka, meron po mga gabayan. Anong gabay? Halimbawa, yung mga engkanto o yung mga diwata na nagbabantay dyan o yung mga gabay niya. Kasi pwede natin kausapin yan. Bawa kayo po, may mismo kayo po may magabay. Dapat po kinakausap niyo yung mga gabay po ninyo. Nagpapaalam kayo dyan pagka gagamitin niyo sila. Para kung bawa, sasabihin niyo, eh, oh, bigyan mo naman ako ng swerte ngayong araw na ito. Halimbawa, magsusugal kayo. O, papanalunin mo naman ako sa sugal na tatayaan ko, ganun. Kausapin niyo yung mga mutya ninyo. Hindi yung kay, basta halimbawa nakakuha kayo ng mutya ng langka ganyan, kung saan niyo isasaksak niya, kung saan niyo ibabalangka. Nako, eh, hindi ganun. <laughs> Yan, katulad po ito dating mutya ng Corazon de Jesus. O, available po ito ha, mga kumare kuntigang, sa mga gusto po maka-order po ito, eh, mag-P M po kayo sa akin. Dapat po ha, mga kumare kuntigang, kakausapin nyo yan. Para sila po'y gumana ulit. Halimbawa, yun po'y medyo nanghihina-hina na, napansin nyo parang wala nang epekto, parang walang epek, parang hindi siya gumagana sa inyo. Kausapin nyo. Eh kasi baka mamaya ha, mga kumare kuntigang, eh yung binded nyo o yung binding nyo. Ano ba yung binded? Yung bond nyo sa isa't isa. Eh, humi... <laughs> Binded. Mahina na, baka humihina na yung pananampalataya nyo sa mga ginagamit yung mga pampaswerteng yan. Kumbaga, baka kayo po'y uh, nawawala na ng ano, kumbaga, kumpiyansa sa kanila. Na parang sabihin nyo, eh, hmm, di ka naman natalab, ganyan, ganyan. O baka kayo po'y may mga gano'n, may mga pag-aalinlangan kayo, pang mga pagdududa. Nako, tanggalin nyo po yan. Kasi kapag kayo po, ha, mga kumare kuntigang, eh gumagamit naman ganitong mga pampaswerte at mga lucky charm, may mga mutya-mutya, dapat po ay one hundred percent po kayo naniniwala po dito. Huwag kayong mag-aalinlangan sa kanila, ha, mga kumare kuntigang. Tsaka huwag kayong maiinip kung kailan siya gagana at kung kailan siya magbibigay sa inyo ng swerte. Yan kay kusa po magbibigay sa inyo ng swerte kapag ka oras na. Talaga ba? Opo, baka kayo yung habit-habit eh, gusto yung pagkatuwing nagsusugal kayo, swerte kayo na swerte, lagi kayong swerte. Ah, <laughs> leche. Nako po! Eh dapat po ha, mga kumare kuntigang, eh palakasin din po natin ang mga power po nila, yung mga bertud nila ha, mga kumare kuntigang, sa pamamagitan po ng mga energy po ninyo. Yan, kayo din po magpapagana kasi niyan ha, mga kumare kuntigang, sa mga mutyang ginagamit po ninyo. Ganon ha, mga kumare kuntigang. At diba sabi ko nga sa inyo, bawal na bawal po ito ha, mga kumare kuntigang, yung mga mutya natin na isa po, wag niyo, niyo po itong ipapakita o ipapahawak sa ibang tao. Dapat kayo lang po talaga ang nagtatangan po nito. Kumbaga, baka kayo hamit na hamit na pinangangalandakan nyo pa, pinaghihili nyo pa sa ibang tao na, ay, may ganyan, may ganito ako. Nako, yun po isang na ano, yung isang pamamaraan po yan na kaya nanghihina po ang ating mga mutya, nawawala po ang bertud po nila.
Kapag ka pinangangalandakan natin sila, ha, mga kumare kuntigang. Tapos yung sabi ko nga sa inyo lagi, iwasan nyo po ng ating mga mutya o yung mga pampaswerte natin, yung mga anting-anting natin na ginagamit, eh dinadala po natin sa mga patay o sa sementeryo. Ah, ganun ba? Opo, manghihina po yan. Tapos halimbawa kayo po may mga suot-suot na mga lucky charms, yan, katulad po ng ating mga pampaswerte ng mga bracelet, yan, mga, ito mga sitri natin ng mga bracelet, yan. May mga kwintas kayo, mga medalyon, may mga suot-suot kayo dyan. O halimbawa, meron kayong mga personal na mga anting-anting na ginagamit sa katawan po ninyo, yung nakasuot. Nako, iwasan, iwasan nyo po ito, ha, mga kumare kuntigang, na kayo po ay suot-suot nyo po yung mga, yung mga, ano, pampaswerte nyo yan, habang kayo po ay, una po, ha, mga kumare kuntigang, pag kayo po ay naliligo. Yan, wag, ihubadin nyo po muna, ha, katulad po ng ating mga jade na yan, hubarin nyo po yan kapag kayo po'y maliligo. Tapos, ang pinaka-pinagbabawal po dyan, ha, mga kumare kuntigang, wag na wag nyo po susuot yan yung mga anting-anting po nyo, yung mga pampaswerte natin, kapag kayo po'y nakikipag yung-yungan. Pag kayo po'y nakikipag, ano, jembongan. Ah, jembongan. <laughs> Anong jembongan? Yun nga, nakikipagyungyungan sa mga papa nyo, mga asawa nyo, mga partner nyo. Baka kayo hamit na hamit na yun, nakikipag-sex. Ah, pwede ba sabihin nyo dito? <laughs> Bawal po yan, ha, mga kumare kuntigang. Halimbawa kayo po habang nakikipagyungyungan sa mga asawa nyo o mga jowa nyo, eh dala-dala nyo, suot-suot nyo yung mga anting-anting nyo, yung mga mutya nyo. Nako, isa po sa pinagbabawal, ha, mga kumare kuntigang. Tigilan nyo yan. Pero halimbawa yung mag-C C R kayo, magtatae kayo, pwede naman po. Pwede nasa bulsa nyo. Yung mga pampaswerte natin, yung mga medalyon natin, mga mutya, pang mga anting-anting. Pwede naman po yan kahit tumatay kayo o ano, yung mag-C C R kayo. Wag lang po kapag kayo po'y maliligo. Kumbaga parang respeto na lang sa kanila. Siyempre tayo nagtatanggal ng dumi eh, sa katawan natin. Tapos andyan pa yung mga suot natin na mga, ano, yung mga lucky charms natin. O, kumbaga parang nawawash away din yung energy nila, yung bertud nila, parang humihina kapag ka ganon. Tapos kapag ka ito po, ha, mga kumare ko, itatago nyo halimbawa yung mga mutya natin, itago nyo po yan sa mga bag po ninyo, doon po sa mga, uh, mga lugar na hindi po laging nakita ng mga tao kasi baka nga mapakailman niya. Tapos dapat po, tinatago nyo yan sa isang safe na lugar. O halimbawa mga drawer po ninyo, huwag nyo po ilalagay ito, ha, mga kumare ko, tigang, yung mga ginagamit natin na sa tabi ng higaan nyo pag natutulog kayo. Tago nyo po, maglagay kayo ng isang lalagyan niya para halimbawa mga baul o mga, katulad po nito, meron ako dito lagayan na ganito. Lagay, lagayan ko ito ng ano eh, pera, yan. Ilagay nyo dyan, ha, mga kumare ko, tigang, yung mga ginagamit, yung mga pampaswerte. Kapag hindi nyo naman po dala-dala, nasa bahay nyo lang po, tapos itago nyo, halimbawa katulad to, ito yung ating mo channel lang, kaya lalagay nyo siyang ganyan. O, matutulog siya dyan.
O, yung mga mutya natin, lagay natin lahat, o. Yan, yung ating mutya ng duhat, o. Yan, bago po yan, mutya ng duhat. O, tapos itong ating mutya ng Trinity o yung ating nyugnyugan, available po yan. So, ayan, lalagay nyo po sa isang box yan na ganyan o sa isang lalagyan. Basta mag-improvise kayo na lalagyan po ninyo. Huwag nyo kung saan saan isa pagsasaksak. Tsaka baka ilalagay sa mga ilalim ng unan po ninyo. Ganun. Eh nako, bawal po rin yan kapag kayo natutulog kayo. Yung tutulugan nyo yung mga mutya ninyo. Maglagay kayo ng isang lalagyan ha, mga kumare ng mutya po ninyo. Tapos tago nyo sa mga drawer po ninyo. Huwag nyo po ilalagay sa mga kung saan saan. Tinatago nyo kung saan saan mga sulok-sulok. Pinagsasaksak nyo. Negative po yun ha, mga kumare kuntigang. O, pero yun nga sabi ko sa inyo, pinaka-importante sa lahat, para yan pong mga ginagamit natin, mga pampaswerte niyan, yung mga bertud nila, eh gumana. Dapat po tayo po ay may one hundred percent po ditong paniniwala. Ganun na mga kumare, kasi baka kayo po'y nag-aalilangan o nagdududa dito, eh talagang manghihina yan. Baka kayo nga sasabihin eh, yung nagme-message sa atin, bakit ganun? Meme, bakit yung ano ko, parang hindi na gumagana? Parang gusto ko na siyang itapon, papalitan ko na siya. <laughs> Naku po! Papalitan nyo na naman ng bago, tapos gano'n, kukuha naman kayo ng bago. Tapos kung saan nyo naman po ilang paglalagay, katulad itong si Madam na, si Ma'am Joanne na, nako, ang dami-dami na niyang inatikhang mga pampaswerte sa ating mga mutya sa pagnenegosyo, sa pagbebenta. Lagi namang iwinawala. Laging nawawala. <laughs> Ninanakaw. Ninanakaw ng mga kompetensya niya. Yung mga nagtitinda sa tabi niya, ninanakaw doon sa lalagyan niya ng ano, yung pera niya, sa arenola niya. Doon niya kasi nilalagay po, katulad po nung mutya ng langka, nilagay niya doon. Nako, ninakaw ng mga badyaw. Tapos yung, at, yung kanyang mutya ng bato omo, nilagay din niya doon. Ninakaw din. Tapos yung mga iba pa niya mga kinuha sa atin, nako, pinagnanakaw. Pinagnanakaw kasi pinakikita niya kasi sa iba. Pinangangalandakan niya. Tapos, tapos yung asawa niya, eh, hindi naman po naniniwala. Kumbaga, kasi parang hindi naman naniniwala sa mga ganyan mga gamit-gamit. Eh, di kinokontra siya. Ang ginagawa, itinatapon. O, di nawawala. <laughs> Kaya sabi ko sa inyo, dapat kung kayo po'y gagamit yan, kayo lang dapat po ang nakakaalam niyan. Huwag niyo ipagsasabi o pakikita sa iba. Kasi pwedeng usugin nila yan kasi hama kumari kung kukontrahin nila yung power niyan. Kaya yan hindi mawawalan din po ng bisa kapag ka nausog din ng ibang tao. O, so ganun po ha, mga kumari kuntigang, palakasin natin sila ng energy natin. Yung energy natin itself. Yung sa natin, sa katawan natin, meron tayo kasing sarili nating frequency ng energy natin, yun ang magpapalakas sa bertud ng mga pampaswerte na ginagamit natin. Dapat pati ha, mga kumare kuntigang, lagi lamang kayong positive. Huwag kayong maging negative. <laughs> Naka po. O, so po ha, mga kumare kuntigang, gawin niyo po yan. Kung kayo po may mga tangan ngayon ng mga pampaswerte, mga mutya, mga anting-anting, o mga lucky charms, eh palakasin natin yan ha, mga kumare kuntigang, from time to time para kumbaga eh, ma-enjoy natin yung kanilang power talaga at yung bertud nila na pwedeng ibigay sa atin para tayo swertihin naman.
O, di ba ga? O, so po ha mga kumare kong tigang, sana po'y may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit ng mga bagong kaswertihan para lumakas po ulit ang ating mga ginagamit na mga pampaswerte. O, di ba ga? And so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ah, nako. Ay, ginugutom ha. Kakain muna ako nitong aking nagmimerienda kasi ako dito ng pansit. Ah. <laughs> Nako. Bakit ba ako nagpa-chopstick-chopsticks pa eh? Hindi naman ako i-check. Hirap mag, ang hirap mag-chopstick ha. Hmm. Kasi ako po umorder ng pansit. Ito oh. Hmm. Tapos ako meron dito ano. Yan. Itong raisins bread na napakasarap. Ito po sa ano, sa Igos. Sa Igos ko po binili. Yan oh, sarap. Kung kaya kayo, ha, mga kumakitik ako, hindi pa nagmimerienda eh. Mm. Sarap. Mm. <laughs>
Darna! Darna!